Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, bilang ng mga nasawi sa lindol sa Cebu, nadagdagan pa. Mga aftershocks higit dalawang libo na.
Pangulong Marcos at V P Sara Duterte bumisita sa mga apektado ng lindol sa Cebu.
Samantala, Senadora Risa Hontiveros isiniwalat ang umunoy dual citizenship ng anak ng negosyanteng si Joseph Sy.
Bagyong Paolo bahagya pang lumakas bago ang inaasahang paglandfall bukas. Ilang bahagi ng Isabela, Quirino at Aurora nasa signal number two na.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Huwebes mga kabrigada, ikalawa sa buwan ng Oktubre ng taong twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, umakyat pa sa pitungput dalawa ang bilang ng mga napaulat na nasawi matapos tumama ang magnitude na six point nine na lindol sa Cebu. Pinakamarami pa rin sa Bogo na may tatlumpung patay, dalawampu't dalawa sa San Remigio, labing dalawa naman sa Medellin, lima sa Tabogon at tig-iisa sa Sogod, Tabuelan at Borbon. Sa ulat ng N D R R M C, nasa two hundred ninety-four na sugatan habang umabot naman sa one hundred seventy thousand nine hundred fifty-nine individuals o siyang katumbas ng forty-seven thousand two hundred twenty-one families ang apektado ng lindol. Mula mga ito sa Bantayan, Bogo, Carmen, Medellin, San Fernando, San Remigio, Santa Fe, Sogod, Tabogon at Tabuelan. Sa pinsala mga kabrigada sa mga kabahayan, naitala ang five hundred ninety-seven kung saan five hundred one ang partially damaged at animnapu't siyam ang totally damaged. Samantala, nasa eighty-seven na mga infrastruktura din ang siyang naapektuhan. Patuloy ang pagtugon at pagbibigay ng ayuda ng pamahalaan sa mga naapektuhan ng lindol.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay na balita mga kabrigada, pumalo na sa higit dalawang libo ang naitalang aftershocks mula sa six point nine magnitude na lindol sa Cebu. Ayon sa PHIVOLCS, kabuoang dalawang libo anim na raan limampu't dalawang aftershocks ang naitala hanggang alas diyes ng umaga ngayong Huwebes. Karamihan sa mga pagyanig ay may lakas na mula magnitude one hanggang five. Inaasahang magtutuloy-tuloy pa ang mga aftershocks hanggang sa mga susunod na araw o linggo. Ngunit unti-unti na namang bababa ang lakas at bilang ng mga ito.
Kinumpirma ng ahensya na pinakamalakas na tumama sa kasaysayan ng Northern Cebu ang six point nine magnitude na lindol dulot ng pinaniniwalaang offshore fault na matatagpuan sa loob ng limang kilometro mula sa baybay.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Nasa Cebu na rin mga kabrigada si Pangulong Bongbong Marcos para bisitahin ang mga naging biktima ng lindol. Kasamang nag-ikot ng Pangulo si Governor Pamela Baricuatro. Ilan sa mga binisita niya ay ang Yolanda Housing Village sa Barangay Pulambato. Ito ang nagsisilbing relocation site ng mga Yolanda survivors. Sa kasagsagan ng lindol kamakalawa, ang naturang site ay isa sa mga pinaka napuruhan kung saan walo ang napaulat na namatay. Kasama din ni Pangulong Marcos sina D P W H Secretary Vince Dizon, Tourism Secretary Cristina Frasco, kasama din si D S W D Secretary Rex Gatchalian. Bago pa ito, una na rin bumisita si Vice President Sara Duterte sa iba pang bahagi ng lalawigan na higit na siyang naapektuhan ng lindol. Personal na nagpaabot ng pakikiramay ang pangalawang Pangulo sa mga namatay. Ilan sa mga binisita niya ay ang mismong lamay ng mga binawian ng buhay sa lindol kabilang na sa Medellin.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang B R P Gabriela Silang biyaheng Cebu para maghatid ng supply sa mga apektado ng lindol. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kasunod ng B R P Teresa Magbanua, babiyahin na rin pa Cebu City ang B R P Gabriela Silang upang maghatid ng food packs at evacuation supplies para sa mga biktima ng lindol. Sa naturang transport mission, katuwang ng Philippine Coast Guard ang Philippine Charity Sweepstakes Office na kasalukuyan naghahanda ng three thousand family food packs at two thousand evacuation supply kits. Magsisimula ang loading ng mga relief supplies mamayang alas onse ng gabi. Samantala, nagsimula na kaninang hating gabi ang search and rescue at retrieval operations ng P C G. Inuna nila ang isang gumuhong apartel na matatagpuan sa Mansueto Street, Barangay Lourdes, Bogo City, Cebu. Kasama ang mga kinatawan ng C D R R M O at B F P, ininspeksyon ng mga Coast Guard Sardogs ang gumuhong gusali na may apat na palapag. Tiniyak ng Philippine Coast Guard na tuloy-tuloy ang kanilang serbisyo para sa agarang pagbangon ng mga apektadong pamilya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, karamihan sa mga transmission line sa Visayas, aba balik normal na sa operasyon matapos ang naganap na lindol. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P na simula kaninang alas sais ng umaga ay balik na sa normal na operasyon ang karamihan sa mga transmission line sa Visayas. Ito ay matapos ang magnitude six point nine na lindol na tumama sa Cebu na nakaapekto sa supply ng kuryente. Sa kabila nito, may ilan pa ring linya na hindi nakababalik sa operasyon. Ilan dito ay ang one hundred sixty-nine megawatt na Therma Visayas Incorporated Unit one, Daan Bantayan Tabango at Daan Bantayan Compostela. Tiniyak naman ng N G C P na sisikapin itong maibalik ang operasyon ng kuryente sa bahagi ng Visayas. Mababatid na kagabi October one, nailif na rin ang yellow alert status sa Visayas Grid. Ang naturang status ay iniaanunsyo sakaling hindi sapat ang supply ng kuryente sa kinakailangan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang P N P mga kabrigada nagdagdag pa ng pulis habang nakatutok sa relief at rehabilitation operations. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakatutok na ngayon ang Philippine National Police sa relief at rehabilitation operations sa epekto ng malakas na lindol sa Cebu. Ito'y makaraang ma-account na umano ang lahat ng missing. Sa pulong balitaan sa Camp Crame, sinabi ni Directorate for Police Community Relations Deputy Director Brigadier General Antonio Marallag Junior na kabuuang two thousand two hundred fifty na mga pulis ang pinakilos ng P N P. Maliban sa bulto ng puwersa mula sa Police Regional Office seven, nag-deploy din ng augmentation ang Police Regional Office eight, Police Negros Island Region at iba pang mga units. Maliban dito, nakatutok din ang kanilang mga tauhan sa pagtitiyak ng seguridad, kaligtasan at sa pagbibigay ng agarang tulong sa mga apektado ng lindol. Samantala, iniulat din ni Marallag na tatlumpu't apat na P N P stations ang napinsala ng lindol at tatlumpu't pitong P N P personnel ang naapektuhan. Wala ring naitalang looting incident. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, disaster worthiness ng government infrastructure sa bansa, pinasusuri ng isang kongresista kasunod yan ng lindol sa Cebu. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si Bacolod City Representative Albee Benitez sa gobyerno na magsagawa ng masusing review ng mga infrastruktura sa bansa upang masuri ang katatagan ng mga ito laban sa natural disasters gaya ng lindol. Ayon kay Benitez, bagamat hindi pa naisasailalim sa assessment ang pinsalang idinulot ng magnitude six point nine na lindol sa Cebu, mahalagang alamin na agad ang disaster worthiness ng lahat ng public infrastructures.
Kailangan anyang tugunan ng pamahalaan ang pangamba at kawalan ng tiwala ng mamamayan sa mga strukturang ipinatayo na ibinunyag na substandard at nagdudulot ng banta sa buhay at kaligtasan sa bawat kalamidad na tumatama. Punto ni Benitez, dapat na isiwalat ang mga palpak na trabaho at parusahan ang mga nasa likod nito at pagkatapos ay siguruhin hindi makakapinsala ng buhay at ari-arian ang public bidding, tulay o kalsada. Bilang lead convener ng Visayan Bloc sa Kamara, nakikiisa ang kongresista sa mga naapektuhan ng kalamidad. Kasabay nito ay handa umano ang kanilang grupo na maghatid ng tulong sa mga biktima upang makabangon ng tuluyan mula sa trahedya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, ang D O H meron umanong eleven billion pesos na incomplete projects na konektado sa mga controversial contractor. Ayon yan sa isang senador. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni Senator Win Gatchalian na base sa datos na kanilang nalaman, tinatayangan nasa eleven billion pesos ang kabuuang halaga ng mga incomplete infrastructure project sa ilalim ng Department of Health. Ang ilan nga sa mga proyektong ito ay konektado pa raw sa mga controversial contractor katulad ng Discaya. Pero maliban dito, ikinuwento niya na may naitala rin silang haunted hospital dito nga sa Pilipinas na halos nasa three hundred ninety na rin ang bilang. Ang haunted hospital na binanggit nga ng senador ay tumutukoy sa mga ospital o di kaya health centers na nagawa ang istruktura pero wala naman taong nakakagamit nito. Kasunod nga nito bilang chairman ng Senate Committee on Finance ay tiniyak naman ng senador na hindi nila hahayaang mangyari ito muli at kanila itong sisilipin ng mabuti. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, si Cardinal Advincula, mga kabrigada, ipinag-utos ang Oratio Imperata laban sa korupsyon. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinatupad na ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula ang sabayang pagdarasal ng Oratio Imperata for Integrity, Truth and Justice sa lahat ng simbahan sa Archdiocese of Manila simula October four, kasabay ng kapistahan ni San Francisco ng Assisi. Ito ay para ipanawagan ng laban sa lumalalang katiwalian sa bansa. Ang nasabing panalangin ay pansamantalang papalit sa Prayer of the Faithful tuwing banal na misa, isang hindi karaniwang gawain na inilalaan lamang sa mga matitinding sitwasyon bilang malinaw na pagpapakita ng bigat at agarang pangangailangan ng bayan. Kasabay nito, inatasan din ang lahat ng simbahan na patunugin ang kanilang kampana tuwing alas otso ng gabi bilang simbolikong panawagan ng pagkondena sa korupsyon, panawagan ng pagbabalik loob at pagpapahayag ng pag-asa para sa katarungan at pagbabago sa bansa. Ang utos ay mananatili epektibo sa buong Archdiocese hanggang sa ito ay formal na bawiin.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang amnesty program inirekomendang palawigin hanggang twenty twenty-eight. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Inirekomenda ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagpapalawig ng amnesty program ng gobyerno hanggang March thirteen, twenty twenty-eight. Ayon kay N T F L C A C Executive Director Usec Ernesto Torres Junior, nakatakda sanang matapos ang programa sa March thirteen, twenty twenty-six. Ngunit iminungkahi itong palawigin dahil sa dami pa ng posibleng aplikante. Gayunpaman, nakabinbin pa ang pag-aproba rito ng Pangulo dahil kailangan pa itong dumaan sa masusing pag-aaral. Aminado naman si National Amnesty Commission Chairperson Attorney Leah Tanodra Armamento na mahirap iproseso ang halos fifty thousand potential applicants mula sa Task Force Balik Loob sa loob lamang ng anim na buwang natitira bago ang twenty twenty-six deadline. Dagdag pa rito, iniulat ng Office of the Presidential Advisor for Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU na may forty thousand decommissioned members ng M I L F at M N L F na maaari ring mag-apply. Target ng N A C ang ten thousand applicants, ngunit sa ngayon, nasa four thousand two hundred sixty-nine pa lang ang nagsumite. Sa bilang na ito, siyam pa lang ang nakatanggap ng pinal na pag-aproba para sa amnestiya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, viral na D I Y zipline para lamang makatawid sa ilog ng Buldon, ipinasara, temporary hanging bridge itinayo. Mula dyan sa Brigada News F M Cotabato, Brigada Roy Holgado, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mula sa buwis buhay na pagtawid gamit ang isang D I Y zipline, mas ligtas na ngayon ang daan ng mga residente ng Barangay Kulimpang matapos magpatayo ng pansamantalang hanging footbridge ang lokal na pamahalaan ng Buldon. Matatanda ang naging laman ng social media ang viral video ng mga bata at residente na pilit tumatawid sa Lumabak River sakay ng improvised zipline. Ang naturang eksena ay nagdulot ng pangamba sa publiko dahil sa kapansin-pansing panganib na dala nito. Agad na kumilos ang L G U at nagbigay ng direktiba sa mga barangay officials upang ipatigil ang paggamit ng zipline.
Actually, naabisuhan na po sila na uh, yung ating mga magulang, nabantayan po yung kanilang mga anak. Huwag po hayaan na tumawid sa cable wire na yan dahil napakadelikado po buwis buhay. Alam po na namin na kung gaano kahirap po, no, sa ating mga magulang dahil yung kanilang mga anak na nag-aaral pa po dito na tumatawid.
Lalo na pag may baha.
Kaugnay nito, tiniyak ng L G U na bago pa man lumabas ang nasabing video, may nakalaan ng solusyon sa problema. Sa kasalukuyan ay nagpapatuloy ang konstruksyon ng isang permanenteng tulay na magdurugtong sa Barangay Kulimpang at Pantawan. Ang proyekto ay ipinapatupad ng Ministry of Public Works o M P W ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Na uh, nag-request po ako ng tulay mm-hmm. dito uh, connecting uh, Barangay Pantawan and Barangay Kulimpang mm-hmm. na ngayon ay ongoing po yung construction. Dito lang po, malapit din po sa Lumabak River.
Para sa mga residente, ang pansamantalang footbridge ay hindi lamang tulay na gawa sa kung anumang matibay na material. Ito ay simbolo ng pag-asa habang hinihintay ang mas matibay na pangmatagalang tulay na magdurugtong sa kanilang komunidad.
Sana po maayos na po yung daan dyan. Malagyan na po ng kalsada or lagyan na rin ng tulay para sa mga, mga bata, lalo na sa mga student. Hindi lang yung lahat ng tao doon. So, para mas ligtas sila, malagyan na lang sana ng tulay.
Pamangni kami sa tabang. Uh-huh. Tabangan kami ran ka para madaso kahirapan nami.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Roy Holgado ng eighty-nine point three Brigada News F M Cotabato City, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, bahagya pang lumakas ang Tropical Storm Paolo sa bahagi ng Philippine Sea. Sa eleven o'clock bulletin ng Pag-asa, huling namataan ng sentro nito sa layong five hundred seventy-five kilometers silangan ng Infanta, Quezon. Taglay ang lakas ng hangin na aabot sa pitumpu't limang kilometro kada oras at bugsong papalo ng hanggang siyamnapung kilometro kada oras. Inaasang bukas araw ng Biyernes ay maglalandfall ito sa bahagi ng Southern Isabela at Northern Aurora. Dahil nasa karagatan pa, inaasang lalakas ito mga kabrigada bilang severe tropical storm ngayong gabi. Nakataas ang signal number two sa mga sumusunod: southeastern portion ng Isabela, northern portion ng Quirino at northern portion ng Aurora.
Samantala mga kabrigada, signal number one naman sa mainland Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan. Ganon din po ang northern portion ng Zambales, Tarlac, Nueva Ecija, Aurora, northern portion ng Bulacan, ang northern portion ng Pampanga. Ganon din ang northern portion ng Quezon, kabilang ang Polillo Islands at ang northern portion ng Catanduanes.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga balitang hatid sa atin ng Maxan Capsule at ng Mom's Love E S one Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mga kabrigada, muli po kami po ay kumakatok sa inyong mga puso. Bubuksan po namin ang aming GCash account para sa mga nais magbigay ng tulong sa mga biktima ho ng lindol sa Cebu. Makikita po ninyo sa inyong mga screen ang ating GCash account. Maaari po ninyong iscan ang naka-flash na Q R code o di kaya na may i-type ang ating GCash number zero nine five six, seven seven four, two one six one. Maraming salamat po sa mga nagbigay ng tulong at sa mga magbibigay pa ng tulong. Panalangin natin ang mabilis na recovery sa mga apektado at ang kapayapaan sa mga pamilya ng naulila ng nasabing trahedya. Kabrigada, salamat sa inyong brigadahan. Sabay-sabay tayong babangon. Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the